Yes, guys! Oh my God, galing ako duty sa tindahan. Ayan. So, close na and then uuwi na ako kasi gabi na. Hi!
No dog.
Ay, ang daming tato ni Malirin. Malirin, nagbibihis ka ba?
Uban ka? Uban siya vlog. Ito matay abot. Vlog.
Adto. Ayan. Layo na mi. Layo na mi ngadto na ubos. Uban ka, tara.
Uban ka.
So kasama ko si Inday.
Si anak ni Kuan.
Sa pangalan mo, Day?
Nicole.
Nicole. Ay, ang ganda, Nicole. Miss Nicole Liala.
Kasi imong ate.
So guys, hi. Kumusta ang training?
Okay ra.
Okay lang ang training? Sige. Maghambalusan na kayo dyan. <laughs> Oh my God. Uy, adyo mo pagdanghag lagi kay mga samad mo anak mga day.
Nakabasyan sa ka.
Oh, ang galing niya no. Para siyang si Spider-Man.
Si ate.
Spider-Man.
Spider-Man.
Spider-Woman.
Spider-Man si ate. Spider-Man.
OMG.
Si ate, di Spider-Man. Spider-man.
Ah. Dali na, day. Day, day. Day, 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 alila, ra, di, da, dan. Ah, bilisan nyo na, uy. Kasi gabi na tayo. And, <laughs> yun guys, from tindahan, then, diretso na kami mag-video-video, mag-vlog. Malirin nga taagi. Nga taagi.
O si Pau Pau.
O, tawag na ako kadali.
Tita Duty.
Oh. So, nga rami ni Nicole. Unsa naggraduha si Nicole? Pag asa ka sa North? Asa man? Ah, sa Igang. Wow. Ang galing naman ni Nicole.
Ayaw lang si Pau ay.
Oo. Sige na guys, bilisan nyo na kasi gabi na and saglit lang tayo kasi madilim na nga. No? Way, way, dali! Oh my God. <laughs> So kasama namin si Wayway, ang alaga kong asong makulit.
Og si Sierra.
So gusto niya sumama talaga kasi alam mo naman, wala rin siyang ginagawa sa buhay kundi ang magliwaliw.
Nabi si Iya. Og si Mama iya, mama si
Why, Ching? Ah, lain lagi si Dudong.
Dudong.
Na guys, sumana diri ang pag-rep-wrap. So very nice. O, di ba?
No, Diyos ko.
O, disco ron sa maganhan kay human man tagabi eh. So, ayun guys, very very nice talaga.
Ay, ganahan. Wa pa No.
Huy!